Mga kapatid, ang uh, maibibigay ko pong unang uh, dapat nating uh, ipakita sa ating Panginoon ay dapat may pagtupad o pagsunod sa kanyang mga utos.
I-offer. I-offer natin ang ating sarili.
Amen?
Amen.
Amen. So, uh, hindi natin mapapatunayan sa ating Panginoon na talagang love natin siya kung binabaliwala o sinusuway natin ang kanyang mga utos.
Yes.
Amen?
Amen.
So, uh, at ang lahat ng mga utos na ito ay nakasaad sa Biblia. Ang tunay na umiibig sa Diyos ay tinutupad, tinutupad niya ang kanyang ang, ang utos ng ating Panginoon. So, uh, ano po ba yung uh, pinakamahalagang utos ng uh, ating Panginoon? Alam niyo po ba yon, mga kapatid?
Yes.
Ayan, so alam po nila.
Sa Matthew,
So, uh, ang pinakamahalagang utos ng Panginoon ay ang pagsunod at ang pagmamahal sa Kanya.
mahalin mo ang ating Panginoong Diyos. Puso.
Ayan. At para mapatunayan talagang mahal natin ang Panginoon, dapat sumunod tayo sa Kanyang mga uh, utos.
Utos. Amen.
Sa pagsunod sa mga utos ng uh, Panginoon, isa ring halimbawa nito ay matatagpuan sa uh, Marcos sixteen fifteen. Marcos sixteen fifteen.
And his
So, Marcos sixteen fifteen, sabi po niya, at sinabi niya sa kanila, mag, magsi, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. So, ibig sabihin nito mga kapatid, inuutos ng Diyos na ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao sa buong mundo. So, ako bilang mananampalataya, ayan, pinapakita ko ang pagmamahal ko sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. So, ano yon? So, ang maibibigay kong halimbawa nito ay uh, gaya ng aking YouTube, di ba po ba mga kapatid?
Amen.
Ayan, so, sa aking YouTube channel, sa pamamagitan nito, uh, lalo, no, lalo yung aking uh, content na sharing God's Word, marami ang makakapanood at uh, makakarinig ng mga banal na salita.
Yeah. Mm.
Banal na salita ng Diyos. So, thank God kasi sa aking uh, YouTube channel, ayan, uh, marami na rin ang nagkakagusto nito. So, talagang nagpapasalamat ako sa ating Panginoon, lalo lalong-lalo na yung aking content na yon pag uh, share ng uh, God's Word.
Amen.
So, nagpapasalamat din, uh, marami din nagpapasalamat sa totoo lang kasi sabi nila, ayan, isa din itong paraan para makapakinig sila ng mga salita ng Diyos. So, lalo na sa mga taong palaging busy kahit linggo may pasok. Yan. So, sabi nila, ginagawa nila, sinisearch daw niya yung, <laughs> yung aking uh, YouTube channel.
Mm.
Ayan, para uh, maka, makapakinig daw sila ng mga salita ng Diyos. So, tunay na napakabuti ng Panginoon, di ba, mga kapatid?
Amen.
Kasi uh, sa pamamagitan ng aking uh, channel, malaki ang naitulong. Hindi lang sa akin, kundi syempre sa ating simbahan.
Amen.
Ayan, kasi uh, hindi naman sa ano, sa pagmamayabang, kasi yung ibang earnings ko dito, ayan, na uh, sinishare ko din sa ating uh, uh, para sa ating church building.
Amen.
Ayan, so talagang yun ang goal ko mga kapatid, yung uh, makapag-share uh, din ako sa ating uh, uh, church para sa ating church building. So, at saka naniniwala ako na uh, more blessings to come. Ayan, pa, uh, magpatuloy lang sa paglilingkod sa Panginoon. So, sa paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos.
Amen.
So, uh, bilang pagsunod sa utos ng Panginoon, maipapakita din natin ang pagmamahal sa Kanya kung mahalin din natin ang ating mga kapatid. At ito ay uh, makikita po natin sa First Juan four twenty.
First John?
First, oo, first, First John, First one.
Unang Juan.
First one.
Unang Juan.
Oo, unang, unang Juan.
One.
<laughs>
First John.
Ayan, First John. Ayan. Uh, four twenty. Ayan. So, sabi po niya sa verse one, <laughs> verse twenty, kung sinasabi ng sino man ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, ay sinungaling, sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid ng kanyang nakikita, paanong naka, paanong nakaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita?
So, ibig sabihin nito mga kapatid, kung makikita natin ang ating mga kapatid na nabibigatan o nabibig-, nabibigatan sa kanilang mga problema o kaya may mga pangangailangan sila, ay tulungan din natin sila mga kapatid sa pamamagitan ng panalangin na may gawa.
Amen.
Amen. So, dapat hindi lang basta natin ipanalangin sila. Kailangan na, uh, kundi i-share din natin ah, yung ating mga, ano, mga blessing sa kanila. Lalo na kung marami kang blessing, oh, dapat uh, share your blessings. Ayan. So, uh, nani-, tsaka naniwala ba kayo sa kasabihan na God's love the cheerful giver?
It's better to give.
Yes.
Ayun. Oo, dapat, uh, ano, totoo yun.
Acts
Like God's love the cheerful giver.
twenty thirty-five.
So, uh, gusto mo bang lalong pagpalain?
Verse twelve.
Amen.
Oh, bakit?
Amen.
Gusto niyo bang lalong pagpalain?
Amen.
Oh, syempre, gusto nating pagpalain.
Amen.
So, dapat share your blessing. Ayan, maliit man o malaki. Ayan, basta bukal sa ating mga puso, pagpapalain ka ni Lord.
It's better to
Ayan, so, uh, ang Lord may mga pangako sa atin kapag uh, uh, sumunod tayo sa Kanya at mahalin siya ng todo-todo. So, alam niyo ba yung mga pangako ni Lord? Ayan, so gusto